Magandang araw po, magandang araw po. Magandang araw po. So, good morning. Punta tayo ngayon sa simbahan dahil magkukumpanya naman tayo sa manugang ng kapitbahay ko. Kaya pupunta tayo ng simbahan ngayon dahil ililibing ngayon na araw yung manugang ng kapitbahay ko. Bali, yung misa niya ay alas 10 dito sa simbahan namin. Kahapon lang tayo nag-akumpanyar sa kaklase ko, classmate ko. Ngayon, ito na naman yung manugang ng kapitbahay namin. So, dito po tayo sa simbahan para mag-attend tayo ng kanyang funeral mass. Bro, before that, shout out muna sa OFW sa buong mundo. Shout out po Mami Tita Sing Channel. Shout out po Margaret Miss Vlog. Shout out po Nita Lisa Rom. Shout out po Ma'am Griselda YT. Shout out po Borny Boy Vlogs. Shout out po sa lahat ng Team Borny Boy. Shout out po. So, dito tayo sa pinaka-highway namin. Dahil hindi mag-going tayo sa simbahan namin dito. Yun. Ito yung pinaka-highway namin. Yan. So, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa mga channel ko po. Yan. Tuloy po tayo. Alas 10 pa naman ang misa niya, pero alas 9, dito na po tayo para na at least mas early tayo.
Yun. Ito yung Teresita Mindanao Navarro. Yun. Kuwan ng manugang ng kuwan ko, ng aking kapitbahay. Si Teresita Mindanao Navarro. Yung edad niya is 82 years old. Yan. Yan, lumabas na yung kwan. Lumabas na yung patay. Yan, lumabas na patay. Yan, palabas na tayo ng kwan. Simbahan po. Yan, palabas po. Update natin si Ate Teresita, Nanay Teresita doon sa Uli Antungan.
Tapos sa
Yung edad niya po is 82 years old. Kaya bedridden na siya. Tagal niyang paghihirap niya dahil na bedridden siya. Yun.
So, ito na tayo sa patio. So, maraming maraming salamat po. May God bless you. And more power. Amen. Amen. Bye na po. Yan, bye na po.